You like the song? It's really also funny also, right? That's it.
If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and
Ang galing ah.
if the world was I wanna be next to you.
Galing. Galing.
If the world was I wanna be next to you.
You like one? Wow.
Nakakatawa talaga to si Idol Juliet at saka si Idol Ken. <laughs> Pero yan, ito pala lang sinakita ko sa concert nila eh. Na itong kanta nila. Pero siguro ngayong araw is February 2 ang last concert nila. Baka yun doon yung special na ano nila, na tawag niya na performance pa. Ito yung last day. So itong kinanta nila ay sobrang ang kulit nila nilang dalawang magkapatid. Lumalabas na talaga ang pagkakakulit lalo ni Ken. Galing, no? Kasi syempre, kailangan talaga niyang ipakita na malakas siya para sa ate niya, para yung ate niya lalong lumakas. Yun ang tinatawag na teamwork with love. Ang ganda talaga ng tandem nila. As in, hi! So, ito pala nakita ko. Kasi today is my day off. Hindi ako nakapag-scroll-scroll pa, nakapaghanap pa ng mga pwede kong i-share din sa inyo. Siguro iba, alam ko naman kayo, mas updated yata kayo sa akin. Eh, ako kasi dahil nag-day off tayo. So, ngayon gabi lang ako nag-reaction. Kasi nga, nung pinanood ko yung kanta nila nitong kakulitan nilang dalawa, sobrang kinilig ako na natutuwa talaga ako sa kanila. Walang pagbabago, pero at least, di ba, lalong pinapakita ni Ken ang pagiging matatag. Ang boses kasi ni Ken, di ba, ala Juliet din, na pwede siyang bumaba din na kay Idol Mercy. Pero sabi ka nga, kaya din niya na maging mataas. Kaya ang ganda, ang ganda ng tandem nila. Alam naman natin, mamimiss talaga natin na wala si Idol Mercy. Pero which is, paunti-unti matatanggap naman natin yun. Pero syempre, forever natin yan kasama si Idol Mercy sa puso natin. Gaya ng sa kanila din na walang iwanan. Hanggang ngayon, andyan pa rin si Idol Mercy sa kanila. Yun lang.